Nag-aambagan na raw na ang ilang miyembro ng LGBTQ+ community para sa 72,000 pesos na piyansa ng naarestong drag artist na si Pura Luka Vega. Diyan din sa Maynila, isang British national naman ang naaresto habang nagwi-withdraw sa sandamakmak na ATM cards. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Hindi na nakapalag ang British national na ito na arestuhin siya ng security guard sa ATM booth ng isang bangko sa Ermita, Maynila, mag-aalas 9 ng gabi noong October 2. Naaktuhan kasi ng CQ si Michael Y. Kwok na nagwi-withdraw sa machine gamit ang sandamakmak na ATM cards. Nang inspeksyonin ng rumespondeng pulis ang bag ng lalaki, tumambad ang halos 400 piraso ng ATM cards, bukod pa sa 57 cards na nauna nang nakita sa kanya. Depensa naman ng suspect sa pulis.
Ito daw ay pinahiram sa kanya ng isang kaibigan niya. Maliban doon, wala na siyang binanggit.
Dinala ang foreign national sa General Assignment and Investigation Section ng Manila Police District.
Previously, nasita na siya. Nagkakaroon ng fraudulent transaction sa isang ATM booth. Doon din sa same location.
Yun nga lang, nakapagpiyansa ang suspect kahapon. Sa kabila nito, mahaharap pa rin siya sa reklamong paglabag sa Access Devices Regulation Act habang patuloy na inaalam kung sinong nagmamay-ari ng mga ATM card. Bulagta at wala ng buhay ang lalaking ito sa loob ng bahay na kanyang pinagtaguan sa barangay Dito Mabo sa San Luis, Aurora. Pugante pala itong si Godwin del Sardea sa kulungan ng Aurora noong July 28, pero nanlaban siya ng mga corner sa manhunt operation. Sabi naman ng mga lesbo na una kasing nagpaputok si Sardea, na-recover sa kanyang isang baril at cellphone.
It's unfair. Yeah, but we've been handed a warrant of arrest, so I'll be like, okay, sige.
Yan na lang ang nasabi ng drag artist na si Pura Luka Vega nang dakpin sa bisa ng arrest warrant mula sa Manila RTC. Ang kaso raw niya, immoral doctrines, obscene publications, exhibitions, and indecent shows na nag-ugat mula sa kanyang viral performance na dasal na Ama Namin habang suot ang kanyang drag outfit. Pero sa apat kasi na magkakahiwalay na reklamo na inihabla sa piskalya laban sa kanya, wala raw siyang natanggap na subpoena para sa kaso sa Maynila. Heto naman ang sagot ng Manila Police District.
Ilalabas niya na lang yung kanyang side pagdating na ng hearing dito na sa RTC Branch 36.
Muli namang nanindigan si Pura Luka Vega na art expression lang ang kanyang Ama Namin performance.
The reception was a little blown out of proportion because I stand by what I said that when you're doing drag kasi it's a form of storytelling. So it's really just telling a story wherein I feel I envision Jesus being one with the queer people.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.